Bandang Orange and Lemon nagalit dahil siningitan sila ng isang artista bago sila mag-perform sa entablado. Ating panoorin ang viral video na ito guys.
Ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Si Francine Diaz pala ito, ito guys.
Magandang gabi, San Jose!
Idol ko ito na maganda artista ito.
Okay. Um, ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar.
Biglang sumingit si Francine Diaz.
Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba?
Tingnan niyo yung gitarist ng Orange and Lemon guys, oh, yung naka-black.
Okay, song please play.
Nakatalikod.
Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song.
Yan, taka. Hindi taka sila. Kung bakit sila uh, biglang siningitan. Pa-perform na sana sila eh. May biglang sumingit na artista. Kaya nagalit sila.
Can we play the music? I close.
Si Francine Diaz, hindi pinapansin. Humingi siya ng music pero hindi siya binigyan ng music.
See the lights, see the
Tingin lang lang bandang Orange and Lemon guys.
you wait crowd and sing.
Gaano sila ka bastos.
Sabayan niyo ako, guys! Little did I know.
Natisting nila yung guitar nila habang nag-perform si Francis D. Diaz.
And the flashback stories of the Palakas po, please!
Francine Diaz.
Thank you! Need summer air.
Francine.
Swifties, let's go! See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way.
Tingin yung organizer sa likod kayo, nagkagulo. Nagturuan sila kung sino yung may problema. Agad naman humingi ng patawad yung bandang Orange and Lemon. At ito may lang sinabi guys. Humingi sila ng patawad sa nangyari.
Pero gusto ko lang ah, manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang.
Walang sumisingit.
Respeto lang ba? So yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na, ah, pag-enjoy natin ngayong gabi.